Isang dialogo ang inilunsad ng six oh first Brigade at local government units ng Datu Saudi Ampatuan at Datu Unsay sa Maguindanao del Sur upang higit pang mapalakas ang ugnayan sa mga indigenous people sa lugar. Narito ang report.
Upang mapalakas pa ang ugnayan at koordinasyon sa mga indigenous peoples, nagsagawa ng dialogo ang six oh first Brigade ng militar kasama ang mga lokal na pamahalaan ng Datu Saudi Ampatuan at Datu Unsay ng Maguindanao del Sur. Katuwang din sa dialogo ang iba pang mga opisyal ng provincial government ng Maguindanao del Sur at mga kinatawan mula sa Ministry of the Indigenous Peoples Affairs ng B A R M M. Dinaluhan ng dialogo ng mga lider ng Teduray sa Sitio Perez, Barangay Maitumaig, sa Datu Saudi Ampatuan, kung saan tinalakay dito ang pagpapahalaga sa kultura, pamayanan at kapakanan ng mga Teduray. Ayon kay six oh first Brigade Commander General Edgar Catu, mahalaga ang pagtutulungan at bukas na komunikasyon sa pagresolba ng mga suliranin sa komunidad upang maisulong ang wagas na kapayapaan at kaayusan. Ayon naman kay sixth I D Commander Major General Jose Vladimir Cagara, mahalaga ang mga kahalintulad na inisyatiba dahil nagiging daan ito upang mas magtulungan ang lahat para sa kapayapaan. Samantala, bilang bahagi ng aktibidad, naipamahagi ang tig limang kilong bigas sa limang daang kabahayan na kabilang sa komunidad mula sa L G Us. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.